Ayan guys, gagawa ako ng torrejas. Hindi ako nagsasayang ng tinapay. Pag ang binili kong tinapay sa umaga ay hindi nakain sa hapon, hihiwain kong ganito at ilalagay ko sa freezer. Kasi pwedeng gawing torrejas. Ito ang kanyang ingredients. Ibababad ko siya sa gatas at kanilya hanggang lumambot. Tapos ipiprito ko ipapadaan ko siya sa itlog. Ayan. Ayan ang gatas. Lalagyan ko siya ng kanilya. Kanilya ang tawag dito. Ano nang tawag dito sa Espanyol? Sa ano? Cinnamon. Cinnamon. Cinnamon powder ang lalagay ko. Dadamihan ko para mabango ang pag-ano ng tinapay. Kasi masarap siya pag may cinnamon powder. Tapos ibababad ko siya. Pag may time ako, ipiprito ko. Ibababad ko ito. Pag may time na ako, ipiprito ko siya sa, ipapadaan ko muna siya sa binating itlog at ipiprito. Ayan. Marami siyang cinnamon, no? Kasi para mabango. Ngayon, ilalagay ko isa-isa dito para mababad siya sa gatas. Ayan. Tapos ikikip ko siya hanggang magkaroon ako ng time na magprito. Ayan, ganyan ang ginagawa ko. Binababad ko siya sa gatas. Tapos ilalagay ko siya dito sa Pyrex. At tatakpan ko siya ng foil. Ayan, ganyan ang magiging itsura. Tapos lalagyan ko siya ng foil at mabababad na siya. Pag nagkaroon ako ng time, ipiprito ko. Ipapadaan ko siya sa itlog. Masarap na merienda, masarap sa kape, at paborito ng aking mga amo, lalo na yung amo kong lalaki. At syempre, ang mga bata, binabalik-balikan yan. Kaya, walang nasasayang na tinapay sa akin. Kung may matigas na, hihiwain ko yan. Para sa ganun ay iipunin ko at pamprito ko, gagawing torrejas. Ayan, ipapadaan ko siya sa itlog. Ayan, tapos ipiprito ko siya, lalagay ko siya doon. Oh, di ba? Ayan. Yung isa ay malaking hiwa. Ayan siya. Hanggang maging brown. Hihintayin ko maging brown yan. Tapos babaliktarin ko. Sisimula na ako magluto ng torrejas, ganyan. Pagkatapos kong ibabad, ipapaano ko sa, ipapadaan ko sa itlog.
Ayan siya. Ayan ang kinalabasan ng aking torrejas. Ayan, meron pa dyan. Hindi ko pa tapos iprito. Oh, nandiyan ang aking among lalaki. Darating yan. Bababa yan. Kulang ang tatlo. Sasawsaw niya sa gatas. Guys, malapit nang matapos. Ayan, kaunti na lang. May 6 na piraso na lang. Nandiyan na ang aking among lalaki. Sigurado, pagbaba niya, mauubos yan. Ayan, ang sarap-sarap. Ang bango. Nangangamoy yung cinnamon niya.